Sa Maynila, may demokrasya. Maari kayong magpunta dito at sabihin ninyo ang sama ng loob ninyo sa pamahalaan, malaya. Pero hindi naman po pwede. Eh, hindi naman namin kayo binibigyan ng karapatan na babasagin na lang ng salamin, wala namang kamalay-malay, i-sprayan nila yung bahay na may bahay, susunugin mo ang sasakyan sa tabi ng gasolinahan, at yung gasolinahan katabi ng komunidad. You know, these are the things that we cannot tolerate. Bilang pamahalaang lungsod, meron tayong obligasyon na kailangan tupdin na mapapanagot ang mga individual na sumira ng mga pinuhunanan natin. Tulungan ninyo ako. Magtulungan tayo na gawin nating maaliwalas at panatag ang pamumuhay sa ating lungsod.
Honorable Yorme Isko Moreno Domagoso.
Thank you. Pasensya na kayo at nahuli ako ng kaunti. Dala ng maraming <clears throat> interviews that we need to attend to, yung address, particularly on what transpired in the September 21 incident during night time. No? But to the people of Manila, especially sa lahat ng ating mga kapwa lingkod bayan sa barangayan, one, the chaos and filth that some individuals created in the city of Manila was confronted and addressed by your city government in a matter of few hours and bring back again the order in the city. Your DEPW, MSWD, DPS, MTPB, lahat ng mga kapwa kawani natin sa City Hall.
48 hours, no? Walang log to. No? Just to make and fix all those things were destroyed and vandalized by some group of people in the city of Manila. Oh, yan naman ay importanteng malaman ninyo. Bagay, meron naman yata taga District 4 dito, no? May mga taga District 4, ayan. Meron ba sa inyo Morayta area? Morayta area. Yeah, I think you can attest to this, that even in the night time, madaling araw, hanggang umaga, oh, tinapos naming pilitin na maging maaliwalas muli ang inyong komunidad. And assure the community, particularly the dormitory community in the area, that orders are in place, back to normal, at parang walang nangyari. And that is the effort of your city government. Ngayon, tanong, eh, Yorme, eh, binaboy nila Maynila. Ngayon, nandito tayo sa San Andres para palakasin ang turismo. They destroyed what we have built together. Eh, anong gagawin natin sa mga yaon? Yan ang tingin kong tanong ng mga tagalungsod ng Maynila, hindi lang ng tao. Ito'y partikular na tanong ng mga taga-Maynila. Hindi naman po pwede na panik-panaog sila dito sa Maynila tapos ang iiwan lang sa atin ay chaos. Tapos tayo'y nagpapagal, nagsisikap, gumagawa ng mga aktibidades na kung saan mapalakas ang turismo at maging panatag at maaliwalas ang pamumuhay sa lungsod. O, ang sagot ko po, mamaya-maya lang, mababalitaan nyo na. Out of 216 individuals who were apprehended, and some of them are minors, 192. Importanteng malaman nyo to dahil siyempre, tayo to eh. Taga Maynila tayo eh. 192 of them will be charged in violation of Revised Penal Code. Yes.
I feel bad. Sino dito ang nanay? Taas ang kamay. Nanay. Tatay. So halos lahat tayo magulang. I really feel bad for the parents. Lalo na yung mga makakasuhan. Nakakalungkot, magulang din ako eh. Eh, sino ba naman ng magulang na gustong mapariwara ang kanyang anak? Sino ba naman ang magulang na hindi mag-iisip ng ikabubuti ng kanyang mga anak? Lahat tayo, we always wanted the best for our children. But lalo na yung mga nasa hustong gulang na, eh, dapat malaman nila, may gobyerno sa lungsod ng Maynila. Hindi natin pwedeng ikipit balikat ang sitwasyon. Gusto ko man silang paluin na lang sa puwet, pitikin na lang sa tenga bilang magulang. Ganun tayo, di ba? Ikaw, ang kulit-kulit mo, kokonyatan kita eh. Di ba? Ganun tayo eh. That's how we are as parents, no? Kukulatain kita dyan eh. Di, alam mo yung para kang nanay. Because this is tumultuous or we are in a situation, a very fluid situation. Nag-aalimpuyo ang damdamin ng tao. Galit. I think pati kayo. May kimkim na sama ng loob. Dala ng ginawa ng ahensya ng gobyerno at mga ibang politiko at kawani ng national government. Lahat tayo. Kaya lamang, no, bilang halal ng bayan, bilang sa baranggayan, bilang pamahalaang lungsod, meron tayong obligasyon na kailangan tupdin na mapapanagot ang mga individual na sumira ng mga pinuhunanan natin. Pera rin ng taong bayan ang ginastos natin doon. In fact, maswerte lang tayo ng maswerte. Ewan ko kung nababalitaan ninyo, bumabalik na muli ang tiwala ng mga negosyante sa lungsod ng Maynila. Ang donation, 5-5, kaliwat kanan. Di ba?
Mangyari ba na kung kailan naman bumabalik, eh, saka naman tayo nagkakagulo? At gusto ko naman maiparamdam sa inyo at sa mamamayan natin at sino mang mamamayan na dadako sa Maynila, sa Maynila may demokrasya. Maari kayong magpunta dito at sabihin ninyo ang sama ng loob ninyo sa pamahalaan, malaya. Pero hindi naman po pwede. Eh, hindi naman namin kayo binibigyan ng karapatan na si Aling Nena may karinderya, si Mang Pedring may barbershop, o sino mang naghahanap buhay at natutulog, naninirahan sa Maynila na babasagin na lang ng salamin, wala namang kamalay-malay, i-sprayan nila yung bahay na may bahay, susunugin mo ang sasakyan sa tabi ng gasolinahan, at yung gasolinahan katabi ng komunidad. You know, these are the things that we cannot tolerate. That's why we need to do what we have to do to create certainty in the city of Manila. So yun ang update na kailangan natin ibigay sa pangkalahatan that I need to address this morning. Now, after everything said and done, or at least dito ako sa harapan ninyo ngayon, sa tulong ng ating mga empleyado at kawani ng City Hall, for 48 hours, back to normal ang City of Manila. And moving on, we must not stop. We have to catch up to the lost opportunity and time spent na nawala lang. Ngayon, hinihikayat kayo ni Director, Congressman Crystal Bagatsing, 10 ng ating mga empleyado sa DTCAM. Hinihikayat kayo ng inyong Vice Mayor na si Chi Atienza, ang ating mga konsehal na nandito, si Lou Veloso, at ang inyong lingkod bilang alkalde, na pasiglahin muli, pasiglahin muli ang turismo sa lungsod ng Maynila. Now, paano natin mapapasigla, as I have said, a story that I have told a few minutes ago about chaos? No, we cannot. Kaya kailangan tulungan ninyo ako Magtulungan tayo na gawin nating maaliwalas at panatag ang pamumuhay sa ating lungsod nang tayo'y dayuhin ng ating mga kababayan sa Pilipinas, kababayan sa abroad, at mga banyaga na sila'y magtungo sa Maynila at tumosgas sila. Oh, para magkaroon ng masiglang hanap buhay. At kapag may hanap buhay, nagkakaroon ng oportunidad makapagtrabaho. At kapag nakapagtrabaho, naturally, naturally, science will agree, bababa ang krimen. Kasi may hanap buhay ang tao.